Alright guys, good morning everyone. Dito tayo sa City Hall ng Pasig. Gagawa muna tayo ng long form video. Ayan o. Kailangan to bilang isang content creator. Ayun o, kukuha kasi ako ng sedula. Doon ako nakaparking guys sa second floor. Pero suspended kasi ngayon dahil nag-announce nga yung president na walang pasok, suspended lahat. Di raw makakuha ng sedula. Pero naka-appointment kasi ako sa National Police.